Gumagamit, nananalo pa ako eh.
Kaya hindi na.
Ngayon di na daw, gago.
Yeah.
Sabi ko, sa, sa,
Ginago yung nanay mo.
Ala, gago daw, ah, gago, ah, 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 ah.
ay,
Ginago yung nanay, ah, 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 ah.
sabi, sabi niya, sabi niya, ah, sabi niya, tanga sabi niya, mainam pala yan eh, may Gcash ka na, sabi niya.
Hawa mo yung tenga.
Para daw siya cash out. Nakaraan kay Ariana.
Wala ka, di mo kinaya nanay mo.
Ano, sabi niya, nung nakaraan nga, naka isang libo mahigit ako, tapos parang 1-1 ata, natalo siya 200. Sabi niya kay Ariana, Ariana, i-cash out mo na to.
Nak, work hard ka lang, naka.
Te, te, nag, ano na siya, nag-exit na siya sa, ano ba yun, pan-time?
Kaya pala sabi ko, Oy, Dak!
Ay, ayaw niya ng pantay.
Oo, lagi na siyang, na- di ba isda, fishing, fishing ba yan?
Oo, pantay.
Oy, Dak, sabi ko, kaya pala hindi ka na pumapasok sa school. Sabi niya doon sa may bingguan sa may dulo, ayoko na doon, sabi niya.
Kaya pala absent sa pantay.
Ayoko na doon, mag-scatter na lang ako.
Dati nga nung nagka-cash in, cash out ako, sabi niya, oh, ito sandaan, oh, akin na yung cellphone mo, kinukuha pati cellphone ko. Pera makuha, mag-online sabong.
Sa'yo na ba?
Kitang-kita lahat ng kabahuan mo dito, amoy na amoy.
Visit ka! Ay, your ninang. Bless.
Pag mo na yun.
Anong ninang-ninang, wala akong pera.
Isang daan lang. Ha?
Yes ka daw kay Ninang.
Oh, salay ang mga ninang. Karating.
Buisit ka.
Naka-video.
Hoy, naka-video ah.
Putang ina ni...
Tanongin niyo na ba ayos ko na itanong niyo?
Mami?
Mami, ganyan pala. Ayan na.
Tama, mami, may anak ka na pala eh.
Patay mo yung Valderrama.
Valderrama para nun, ano, matuwa si Mayor.
Ariel Valderrama.
Let's vote in!
Dali.
Na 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 na.
Tanana, tan, tanana. Tanggalin mo yung ano mo. Baba mo lang yung ano.
Kata mo yung ano, yung veneers mo.
Shy type kasi siya.
Tanggalin mo yung ano mo, pamaypay mo.
Oo. Ang mayor ko. Yun. Ate lang.
Iboto! Yeah.
Lakasan mo naman.
Hey guys, come with me. Put your up in the air.
Visit ka!
Yeah, come with me.
Visit ka! Visit!
Valderrama.
Oh!
Ang mayor ko.
Iwi ko!
Ariel Valderrama.
Ariel Valderrama!
Tan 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 tan. Ball.
In!